Donny Pangilinan, usap-usapan ngayon sa social media sa grabing pag-alala niya kay Kathryn Bernardo nung kasal ng kanilang kaibigan na si Robi Domingo. Ayon sa mga netizen na binibigyan ni Donny ng Sprite si Kat dahil mukhang lasing na ito.
At
Sigaw naman ni Alora na alak, alak, at sagot ni Donny, Sprite, Sprite lang para ano.
dag
Dagdag pa nila, nagmala bodyguard daw si Donny kay Kathryn. Ngunit sabi naman ng mga ibang netizen, baka pinapabantay ni D J kay Donny at Joshua si Kat dahil lasing na lasing na. At namataan pa nga na nag-uusap sa church ang KathNiel. At meron pa nga nag-comment, anong pinabakuran at may pagbigay ng water kay Kat. Eh halata naman, if you look closely, busy sumayaw si Kat. At iba ang kumuha ng tubig. Sabi pa ay parang totoo nga ta si Joshua andyan lang sa tabi. At reply naman, ate ni Donny si Kathryn, same lang ng age si Ella Pangilinan, huwag kang gumawa ng issue, okay ang DonBelle. At si Kathryn, parang may sinasabi lang si Donny, bigyan agad ng meaning. Hindi ba pwede makiusap si Donny ng ibang babae? Normal lang naman yon pag nasa party sila, di naman pwede lagi silang magkadikit ni Belle.